Una sa ating mga balita ngayong tanghali, inilabas na ng Philippine National Police o P N P ang listahan ng mga pulis na kinasuhan dahil sa pagkakasangkot sa illegal drugs. Mula sa Camp Crame, may report si Lea Ylagan live. Lea?
Magandang tanghali sa iyo, Flor. Matapos nga sabihin sa isang press conference kahapon ni incoming P N P Chief, Police Chief Superintendent Ronald De La Rosa na one thousand six hundred o one percent ng kabuuang bilang na one hundred sixty thousand na pulis ang adik o sangkot sa ipinagbabawal na gamot. Inilabas ng P N P ang listahan ng mga pulis na kinasuhan na ng administratibo dahil sa paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Base sa tala ng P N P noong twenty fourteen, mayroong ta-, dalawampu't tatlong personnel na sangkot sa ipinagbabawal na gamot. Subalit tumaas ito ng sixty-eight o sa sixty-eight noong twenty fifteen. Noong twenty fourteen, pinakamataas na nahuli ay Police Superintendent, habang pinakamarami naman ang S P O one o Senior Police Officer one na nasa walo. Pinakamataas dito ay ang paglabag sa Section twenty-seven o Failure to Account at Section twenty-nine na Planting of Evidence. Noong twenty fifteen, pinakamataas naman ang ranggong nahuli at nakasuhan ay may ranggong Police Chief Inspector, habang pinakamarami ay Police Officer one o P O one na nasa tatlumpu't anim. Nangunguna sa kaso ay ang paglabag sa Section thirty-six na may kinalaman sa drug testing, Section eleven na possession of illegal drugs, at Section ninety-two na hindi pagdalo sa mga court hearing. Ayon kay P N P P I O Chief Police Chief Superintendent Wilben Mayor, ang naturang mga pulis ay kinasuhan ng administratibo, partikular ang grave misconduct, conduct unbecoming of a police officer, at serious irregularity in the performance of duty. Sinabi pa ng general na kasalukuyan ay, ah, nagpapatuloy pa ang kaso laban sa mga ito at inalis na rin sila sa kani-kanilang pwesto habang dinidinig ang kaso. Ang nasabing bilang ng mga pulis ay pawang may mga criminal, criminal case na rin na isinampa naman ng kanilang mga arresting officer. Balik sa iyo, Flor.
Lea Ylagan nagulat mula sa Camp Crame.